Yun, sunod-sunod na yung aksidente na naman. Oh. So ito naman, Bads, oh, Dinalupihan, papuntang Dinalupihan, Bads. So galing ng Bulacan. Alam mo, lalo na fifteen years old, Bads, uh, pahinante, bakit hinahayaan natin? So may mga casualty, may nasawi. Bads, paano na to? So mga, mga kabady ko, mga truck operator, truck driver, Congress, Senate, siguro panahon na para pag-usapan. Alam mo, ang root cause ng lahat nito sa pananaw ko, wala pong maintenance, di ba? Poor maintenance, kulang po sa, sabihin na natin, kulang po sa proper uh, education. Kung may proper education man, at sinasabi po ng mga pahinante na madalas na nasisira, hindi ko po alam kung alam ni operator, pero dapat alam ni operator yan na sira yung truck niya. At alam ni truck driver na hindi niya dapat ibiyahe kasi delikado. Nakita mo naman yung casualty, walang kinalaman, no? Nagtat magtatrabaho, pumapasok sa trabaho, patay on the spot, dead on the spot. So yun, dapat pag-usapan eh. Ito, ito yan ah, sa pananaw ko, ah, pananaw ko bilang founder ng Truck Driver Philippines. Kung maganda ang kita sa truck rate, eh malamang eh, hindi po mangyayari insidente. Bakit? Eh may magaling na mekaniko, makakabayad ng maayos na pyesa, mai-maintain yung truck, di ba? Makakapagbayad ng maayos na driver, di ba? So dapat pag-usapan yung truck rate. So ito ha, uh, palagay ko, sa pananaw ko, personal na pananaw ko, yung truck rate ang isang uh, nagbibigay sa atin ng hudyat o kasalanan o pagkakamali dito sa mga nangyayaring hindi magandang negosyo ng trucking industry. At ito nga, buwis buhay. Yan, sigurado yan. Kundi, kundi, kundi patay yung driver niyan, homicide yan, multiple homicide. Patay, wala na naman din kapupuntahan, no? Dahil lang sa poor maintenance because of truck rate.